Noon, ang bawat paghakbang ay isang pagtalunton, isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitid, gaano man ito kalawak, o marami ang mga paang humahakbang, mabagal man o mabilis, pahinto-hinto man o tuloy-tuloy.
Kaunti man
Ang bawat paghakbang ay may patutunguhan. Ang bawat paghakbang ay may mararating. Ang bawat paghakbang ay may pagsasakatuparan. Hindi na mabilang ang paghakbang na naganap sa ating kasaysayan. Paghakbang na pinuhunanan ng pawis, dugo at luha. Paghakbang na pinamulatan ng maraming pagsubok, pangamba at panganib. Mula pa sa panahon ng kawalang malay hanggang sa panahon ng walang humpay na pananakop, digmaan at kasarinlan. At hanggang sa kontemporaryong panahon ng makinasyon, sumibol ang kay raming kulturang sinangkutya sa ating diwa't kamalayan. Kulturang may ritmo ng pag-awit, kulturang may ritmo ng pag-awit, may kislot ng pagsayaw, may haplos ng pag-aalay, may lambing ng panunuyo, at tangis ng pamamaalam. Ito ang ating tinalunton. Ito ang bunga ng ating paghakbang. Ang kulturang ipinamana sa atin ng nakaraan. Ngayon, sa panahon ng pag-unlad at maraming pagbabago, binhing nakatanim ang maraming kultura na nag-uumapaw sa ating diwa, nagbabanyo sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaluluwa. Sinubok ng maraming taon, inalay sa mga bagong sibol ng panahon. Anumang kulay, anumang lahi, anumang kasarian, ang kultura ay pinayabong na may halong sigla at tuwa, na may kasalong pagsubok at paghamon.
anumang edad, Kulturang sinusuyod ng kapuri-puring ugali at marangal na kilos.
Kulturang inihahain ng pagsamba at desisyon.
Kulturang sinasalamin ang pasyon ng sambayan. Kulturang pinaawit ng pasyon at pagsasabuhay ng poon. Kulturang patuloy na sumisibol at pinapupula ng tradisyon. Pampamilya, pang-eskwela, panrehiyon at pambansa na dinilig ng maraming pagpapaalala, paggabay at patnubay, at pinayaman ng makukulay na karanasan.
Pampolitika,
Kulturang inihain at tinanggap, sinunod at isinakatuparan. Ito ang regalo ng kultura, regalo ng kasalukuyan. Bukas, ang kulturang itinunda ng nakaraan at iniregalo ng kasalukuyan ay bubuhayin ang kinabukasan at mananatiling.
Refleksyon ng kabutihan. Kulturang gagalang sa mga bata at matanda. Kulturang rerespeto sa mga babae. May kapansanan. Kulturang luluklob ng pagbabayanihan at pagkakapatiran. Kasali ng mga awiting bayan at katutubong sayaw. Katali ng pagsasadula at pagbabalagtasan. Diwang marangal ang ipupula, karirigan ng maraming wika. Pagkakapantay sa kalayaan at karapatan.
Magsasama-sama, magkakapit-bisig, magtutulong-tulungan.
Habang patuloy na patuloy na patuloy na humahakbang upang galugarin pa ang kulturang pagyayaman ng ating lahi, ng lahing magiting, ng lahing kapuri-puri, ng lahing marangal. Kultura, ang pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan. Na isinulat ni Pat Villaverde E. Villasan.
Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan.